Hi, good morning, good morning. Ngayon po, ang aga-aga ko pong pumunta doon sa my garden. So ngayon, ang nakita ko kaagad yung bulaklak ng bombel. Kung sa Bisaya, bombel. So ngayon, kukuha po ako ng malunggay. Ayan po yung malunggay po natin sa taas. Mataas na po siya. Sobrang taas po talaga. Kaya kailangan ko diyang gumapang para makakuha ako ng malunggay para makapag-gulay na ako ngayong umagang ito. Thank you for watching! Ayan po, bumalik na naman ako sa bombel. Hindi ako makamove on. Grabe, sobra. Lalo na ang ganda-ganda kasi ng araw. Tapos yan na po yung aking malunggay. Kaya maggulay-gulay na ako mamaya pag-uwi ko sa bahay. Yan po yung aking kinukuha na medyo mahaba na po talaga, sobrang haba. Nagpaalam naman po ako sa officer kasi naka-duty po ako niyan. Kaya tumakas lang talaga ako at para makakuha ako ng preskong-preskong malunggay. Ayan po.